So sabi ni Isaiah, "I remember back in 1996, na stiff neck ako, ginawa ng tatay ko yan, bigla ako nawala ng malay." So ang ginawa ng daw ng tatay niya, pinalagotok yung leeg niya, no? Tapos nawalan siya ng malay. Guys, delikado kasi yung papalagotok ng leeg na yan. Kasi ngayon, vertebral artery natin dumadaan dito sa spine. And pagka napilas yan o napunit yan, pwede kayo ma-hemorrhagic stroke, pwede kayo ma-paralyze, pwede kayo ma-comatose, pwede kayo mamatay. So, hindi basta-basta pinapalagotok ang leeg ng tao. At the same time, may test na ginagawa. Meron tinatawag na vertebral artery test, nag-evaluate ng tama, nahihilo ka ba palagi, nawawala ka ba ng malay? Maraming mga questions to bago to gawin, ano? Ang problema sa maraming bone setters sa bansa na to, sa Pilipinas, wala silang evaluation skills, wala silang assessment skills, kaya nga wala silang PRC license, di ba? Kaya nga wala silang lisensya kasi nga, hindi man talaga sila nag-aral. Wala, kulang ang pag-aaral nila, kulang education nila. Hindi dapat nila ginagawa ito. Ngayon, nagtatago sila sa pangalan na hilot, hilot daw sila, pero hindi naman ginagawa ng mga hilot yan. Ang ginagawa ng mga hilot, ganyan-ganyan lang, di ba? Hindi man nagpapalagutok ng likod o ng spine, ng leeg ang manghihilot. And yet, tinatawag nila yung sarili nila na hilot kasi nga para meron silang depensa sa mga tao nagsasabi na, "Uy, hindi nyo dapat ginagawa yan. Hindi, hindi, hilot lang to, hilot lang to." Pero totoo na hindi hilot ginagawa nila. So, delikado yung papalagutok ng leeg, lalong-lalo na ang gumagawa itong mga bone setters na to, itong mga chiroquakwak na to, na foreigners na walang lisensya dito sa bansa na to. Wala silang PRC license, certificate lang daw galing DOH. Well, certificate is not the same as license to practice. Kasi kahit kami, mga doktor, PRC, mga doktor, physical therapist, radtech, pharmacist, lahat kami may diploma. It doesn't mean meron kami lisensya to practice. Magkaiba yung PRC, kasi PRC is license to practice versus diploma. Diploma lang yan. Oo, nakatapos ka ng pagdodoktor, natapos ka ng pharmacy, natapos ka ng physical therapist, pero wala ka pang lisensya mag-practice. Ganun din sa kanila. Hindi porke may certificate kayo ay may lisensya na kayo mag-practice. Kaya nga delikado itong ginagawa nila, no? Ingat na lang kayo.